Bumuelta na si Archie Alemania sa reklamo ni Rita Daniela sa umano'y pangmamanyak niya sa aktres. Say ni Archie sa pag-uusap nila ni Cristy Fermin, wala raw itong katotohanan dahil lumapit daw talaga sa kanya ang aktres para magsumbong noong gabing iyon na tila pinagkakaisahan daw siya. Dagdag pa ng aktor, kung totoo raw na binabastos siya, bakit daw sa kanya pa lalapit si Rita para magsumbong? Samantala, naghahanda na ang kampo ni Archie ng counter affidavit sa kaso na inihain sa kanya ni Rita. Ayan. Ayun na nga, di ba, una nating uh, binalita nga yung paghahain ni Rita ng uh, kasong act of lasciviousness sa Bacoor kung saan nakatira si Rita. At eto na nga ay sumasagot na ang kampo ni Archie.
Yep, parang ito pa sinabi na binastos daw siya. Ito po yung issue na isinabay siya dahil nahirapan kumuha ng Grab si Rita Daniela galing sa bahay.
Oo. Umuwi.
O, umuwi pa uwi.
Oo, oo.
Galing sa bahay ni Bea kasi nagkaroon sila doon na parang ano yung party dahil nga doon sa kanilang show na Widow's War na magkakasakasama sila.
Party, party. Yes. Yes.
Tapos parang sabi daw ni Archie, ihatid na lang kita, di ba? So inihatid, na nung po ang kwento naman po ni Rita Daniela de Umano sa loob ng sasakyan ay doon nga daw po ay siya parang binastos na ni Archie Alemania na gusto pa siyang halikan, pinilit na pagdating daw po sa bahay niya kung na talagang pinapalis niya na ayaw niya pa rin, di ba?
May force na nangyari.
Ayaw pa rin pumayag ni Archie na pinuwersa dahil nga daw po lasing na si Archie.
Mm.
Pero yun nga, ito, syempre, lagi naman ganun may pagtatanggol sa sarili.
Mm.
Hanggang yun nga po, nag-file na ng demanda ito, acts of lasciviousness, itong si Rita na, pero yun po, dineny yun ni Archie na wala daw pong ganong pangyayari, di ba?
Correct. At sinasabi nga ng mga netizen, di ba, na kung doon pa lamang sa bahay ni Bea ay sinasabi niya habang kumakanta siya ay parang nababastos siya, dapat daw ay hindi na siya sumabay pa uwi. That's according to the reaction of the netizens, ha?
Oo, umpisa pa lang. Oo, netizen.
Which is, hindi rin naman talaga natin alam yung tunay na pangyayari. Kaya nga, sinasabi natin dito, bukas ang dalawang panig kung ano man ang sarili nilang version.
Yes, at ayun nga po na nagsalta na to si Archie, ayun na yung kanyang panig, di ba?
Diba? Correct.
Siyempre, may dalawang lagi na sinasabi, there's always two sides of a coin. So, eto na po yung coin na parang kara-cross, di ba?
Yes.
May ganun. So, kung nagkara, etong si Daniela, eto naman nag-cross si o, tao ay magkara-cross yun eh, kasi naglalaro ako ng bata na, pero bawal yun, huwag niyong gayahin kasi yun po ay isang sugal, di ba?
Tao or ibon. Or, oo. Oo. Sugal. Oo.
Huwag niyo pong gayahin mga bata, di ba? Yun ay kasi gawain dati, pero katuwaan niya.
Mm.
Pero ito na nga po, binigay niya na yung side niya. So ito na po, dinala na sa, sa pagdemanda ni Daniela. So tingnan na lang po natin at malalaman ng konti kung sino talaga ang nagsasabi sa kanila ng katotohanan.
Ni Rita, oo. Ng totoo. Pero for a while, ha, parang napansin ko rin, ha, for a while after magsampa ng kaso ni Rita, medyo nanahimik eh.
Although,
Medyo tumagal pa ng ilang days eh. Bago ito, si Tita Cristy Fermin nga, ay meron siyang nagkausap silang dalawa ni Archie.
version ni Archie.
May version naman ni Archie.
True. Yes, true, Tita Christine yung ikinuwento.
Correct. Yes.
Di ba?
So,
Pero yun nga, ang talagang nakakaalam lang ng buong katotohanan, silang dalawa eh.
silang dalawa. Yes.
Pero mas maganda sana kung may tao pang kasabay nila doon na siyang mag-witness o magsasabi.
Oo. Sana, oo, sana malinawagan, maliwanagan kasi just the same, kahit na hindi pa natin talaga alam kung ano talaga yung nangyari dahil sinampa pa lang yung kaso, ay sinasabing ang insidente na to ang dahilan kung bakit nawala si Archie sa Widow's War.
Oo.
Which is, di ba, malaking bagay talaga.
Yes.
Kumbaga nawalan ka ng work eh, di ba? Malaking epekto yon sa'yo at sa iyong career.
Na parang, correct, na parang nangyari na parang pinaboran si Daniela, si Rita, na parang naniwala sila sa sinabi.
Oo.
At siguro baka din naman mag-suffer yung show na baka mamaya sabihin eh,
Yes. Oo, para mawalan na, baka sabihin hindi man lang nag, nag ano, kumbaga na, umaksyon ng G M A.
oo, umaksyon. Tapos,
Marami pa naman silang mga na kumbaga na-encounter din ng mga issue, di ba?
oo, tuloy-tuloy sila, di ba?
Oo, tuloy-tuloy sila.
Habang nagdurugo yung aking pa.
Correct.